Kapaitan. Kunti lang kasi mahilig yun siya mapait, kapaitan. <laughs> Mahal kasi yan dito, bumibili siya, bumibili siya sa Asian na mga bituka. Kain po tayo. Ano pa yung mata ko, no? Maitim pa. Halatang, ano eh, kagagaling lang talaga sa sakit. Kain po mga kababayan natin. Mga malalabs, kain po. <laughs> Ang sarap. Unang subo sa inyo. <laughs> Kapaitan, maasim-asim na mapait-pait. Bagay lang to sa bay ba, bagong sak, bagong ano, malamay <laughs> galing sa sakit. Ano po dito sa amin, alas dos ng hapon. <laughs> Dito lang ako sa labas. Gusto ko kasi makita ko yung mga, yung ano, mararamdaman ko sa simoy ng hangin. Nag-half day lang din ako kasi masama pa talaga ang pakiramdam ko. Sakit ang ulo ko dito. Grabe. Pero pinagpawisan ako. Ngayon kumain ako ng ano, ito, kapaitan. Sana mawala na. Paano po? Bye-bye po. Hmm. Hmm. Mo tayo. Bye-bye. I love you all.
Okay. Okay. Now grab your change. Okay. This right here shows the session that we are doing. It's at Desmond Tutu Days today. Um, and John Ray, do you have your paperwork and everything that we sent home with you?
Yeah, so <laughs> so uh, I did last night, right?
Yan, sige.
All the papers, right? And then all my friends are graduated.
Es que antes la viejas visto. Me metía.
I love W. My girlfriend just graduated from there a couple years ago.
Okay.
Like last year. No, dude, I'm old. That's wrong, bro.
Oh, I didn't know.
Oh my god.
<laughs> You go.
Wow. I like this kid. He's full of crap.
So I mean, I can, we can power through it. Otherwise, it's gonna be two weeks before we can get you back in because we're that booked.
Yeah, we can do it.
Okay, give me a second.
Ano ba ang ginagawa natin ngayon? Magluluto na naman si Ate B ng linagang baka. Aba, ayan. Ito. Tingnan nyo naman yung dahon, dahon sibuyas ko, yung onion. Di ba kahaba-haba? Doon po ito sa garden namin. <laughs> Laki-laki. Kasi, yun lang naman ang gulay dito sa rep namin. <laughs> Walang pitsay. Walang pitsay Tagalog. Walang pitsay Bagyo. Ano pa, di repolyo. Pwede naman yun. Tsaka ano, sa patatas, timito. Ah, timito yung ano. Timito nga, timito nga ito. Ah, timito ba ito? Hindi, potato eh. <laughs> Nalilito na ako sa kamatis saka yung ano, ah, patatas ah. Pakita ko sa inyo ha, kasi pag ako naglalaga po, mayroon po ako luya. Pampabango po yun, dagdag po yan ng pabango ng luya. Ayan. Ito po, ayan. Mga simpleng buhay. Ito, ito panlaga. Laman po ito, wala na po ito red. Puro po ito laman yan. Ayan. Papalambutin lang natin siya. Ano, mamaya pa uli. Ah. Uli. No? Bagong panganak na ibon, no? Kusina. Ito sa bodega po ito kasi alam mo naman yung isda na tulingan, may amoy. Pero masarap pag kinain. <laughs> Ay magpapaksiw, nagpaksiw na ako. Habang naglalaga ako doon ng baka, inano ko na naman siya dito. Ilihi, sinasalang ko yung tulingan. <laughs> Ay, nako. Mga simpleng buhay. Ang nanay talaga, no? Madiskarte. Lahat. Mga kababayan, ito na po ang sinigang ko. May beans, repolyo. Kinuha, kinuha ko yung beans sa may garden namin. Oh, diba? Ayan na ang time namin. Alas diyes, start thirty-three, mag-eleven na ng gabi. Paano po? Maghahaponan po na kami. Sabay ko na kayo, mga kababayan. Susunod ulit yung video ko ha. Salamat ulit. I love you. Ingat-ingat. Mga nagmamahal kan Simpleng Buhay U S A, ay salamat sa inyo. Gabi, mga Simpleng Buhay U S A. Ayan, nagata po ako ng Sitaw, saka pork. Ilagyan ko lang ng sili, saka sa bagoong alamang. <laughs> Ayan po. Karga ko kasi ang apo ko kaya magalaw ang cellphone. <laughs> Ayan po ang time. Alas onse na po. Wala pa pa kasi ang mami niya kaya karga-karga ko. Ayan po mga kababayan. <laughs> Kain na po tayo. Tayo mga kababayan, dito naman si Ate Vilma sa ano eh. Sa restaurant kaso may music eh. Po. <laughs> Yummy. Kain po. Dito yan sa puno namin.